Iskinita, ito pa oh.
Pwede kayo magtinda pero huwag nyo lagyan ng ganito.
Yun. Paano mo nga ito? Tanggalan mo. Sasampa mo na ng buo ito.
Ito, sa pala. Doon, sa panabot.
Dali mo. Gawin mo. Ha? Gawin mo. Wala, puro ipis eh.
Casey!
May bote, may bote. May bote. Sa akin yun na. Ito.
Eh, kunin na lang dyan. Kunin na lang. Ah! Diretso tayo.
Dalawa lang tayo. Oh, may manok na naman dito. Sige, pasok mo. Pasok mo. Kala ko na wala na ron, nandito pala, pinasok ko na dito. Dito pala dyan.
Peng! Peng!
Kulungan din ba yan?
Ren!
Wala kayong madaanan eh. Meron pa kayong mga kulungan.
Yung lamesa, oh.
Uy, may daga, oh. Laking daga, oh. Dami. Oh, yun, dami daga, oh. Dami daga. Takin nyo, takin nyo.
Sino may-ari ng kulungan? Pakilinis po.
Pakaliit na iskinita, daming dumi. Liit na iskinita. Ito pa, oh. Kanino yan?
Pwede pa rin tinanggal.
Hindi lumuwag. Ito yung natutulog dyan eh. Tayo, huwag ka na matulog dyan tayo, ha. Madisgrasya ka dyan. Saan yung balagtas?
General, ito kasi naka-duty ako, lumapit. Sabi niya, pinapaalis daw. Sabi ko, sige, kausapin natin kasi nakausap ko si Sir Rafi. Usap na kami tungkol sa mabuhay. Pagdating ko pa lang, kahit di na siya dumatay, nakita ko na talaga kagad. Mali. Kasi sabi ko sa'yo, pwede kayo magtinda, pero huwag nyo lagyan ng ganito. So, talagang mali talaga. Kasi parang inako mo na yung kalsada. Diba?
Pwede ka naman magtinda eh, pare.
Tayo sa tama lang. Vendor natin to, pero doon lang tayo sa tama. Pinapayagan kayo magtinda.
Walang bawas tinda. Ang problema, nilalagyan na ng gano'n.
Wala. Ang gusto nila makapaghanap buhay tayo. Pero sa ginawa mo to, nilagyan mo ng ganito, parang inako mo na yung kalsada. Alisin mo lang to, pati to, bawal talaga to. Paano na natin? Ako, with consent. Magaling ako kung aalisin nyo. Alisin nyo na.
Tanggalin niya kusa.
Sige.
Kusa niya, tanggalin.
Aalisin mo, sila na magtatanggal.
Kaysa kami magtatanggal na.
O, sila na lang daw po. Meron.
Support tayo sa mga gusto ni Yorme. Pag mali, mali tayo.
Oo.
Pero kung talaga naman gusto natin maghanap buhay sila, pwede naman, pero wag lang yung sobra na.
Oo, eh, nakakapag.
Lumapit sa barangay, nagsumbong.
Hindi ginagawa sa bahay.
Actually, sabi ko nga eh, pwede magtinda pero ito, pagdating na pagdating ko pa lang, kahit wala pa kayo, nakita ko na kagad. Mali talaga. Hindi natin kukonsintihin. Walang problema magtinda. Pero wag lang yung ano. Kaya sabi ko, ikaw nga binabangay ko, kilala mo nga ako yun. Sabi nga, parang ayaw mo raw sila magtinda. Ko, hindi naman siguro.
Ayaw, yung ba ginagawa
Yun na nga, kaya nga pagkakita ko pala, wala ka pa, nakita ko na kagad. Hindi natin kukonsintihin yun. Alisin nyo na kagad yun.
Inaantay mo kung kailan ano eh. Kala niya siguro, hindi ko kukunin. Mga ano. Ikaw, thank you ah.
Sige, sige, oo naman ako. Siyempre, doon lang tayo sa tama. Parehas tayo, wala tayong pagtatakpan. Ay, brother pala to. Sige, okay yun. Papalis natin ngayon yan. Alam nyo na. Ito, oy. Ito, oy. Bye.
Tanggalin mo na ito muna.
Yung tao, ay, yung truck lang ang ikot, yung tao lahat dito.
Yung ano?
Yung truck lang ang ikot, yung tao lahat kamo dito.
Paglabas natin sa wagas, oo. May balagtas. Oo. Saan yung balagtas? Ito, diretso po.
Tayo din. Kakaliwa ko tayo.
Yan iniwan ni. Oh, walang isip.
Hindi, kasi may sinasabi ko.
Sir, ang gusto mo ba pag nakagilid, pwede naman.
Pwede naman yan, oo.
Pwede. Sinabi ko sa'yo eh, basta nakagilid, pwede.
Pare, huwag niyo ibalik dito, ha.
Ay, kala.
Balik, ha.
Shoutout kay Sukat! Lolong! Tawagin mo nga yan!
Wala kasi madaanan, no? Tignan nyo. Hirap to, hirap to.
Iyan mo. Angat yun na. Saan ba dadalhin? Ay, ganun pala. Hi, General.
Padiretso mo nga yan pa yung plywood na yan.
Dito ka, mother. Baka makita ka sa ano.
Babagsak, babagsak.
Pwede naman palang ganyan eh. Ganyan na lang. Ganyan na lang. Huwag nyo na ikit na, pare.
Salamat po.
Di ba pwede naman ganyan, oo. Di madadaanan patuloy yan.
Thank you, sir. Pasensya na.
Pwede naman ganyan eh. Ganyan na lang. Baka matinola yan.
Ano po? Pinapaitan.
Ganyan na lang pare ha. O, tignan mo, oh, makakadaan yung tao. Maluwag ha.
Thank you po.